Paano mag-add ng admin sa Facebook page? Kung gusto nyo mag-add ng admin sa inyong Facebook page, ang kailangan nyo lang ay sundin itong aking tutorial. Pumunta lang kayo sa professional dashboard at scroll down nyo para hanapin ang page access. Click mo lang sa page access, pwede kang mag-add new Facebook access kung ang role niya ay full control, at add new task access naman kung limited lang role. Then, search mo yung profile ng new admin mo at send ka ng invitation para maging admin siya. Pagkatapos, ma-notify siya at kailangan niyang i-review at accept invitation para official na siyang maging admin. Pag na-accept niya na, pwede mong i-check yung about section ng iyong page para malaman kung meron ng multiple admin ang iyong page. Ganun lang kasimple mga lods. Yun lang mga lods. Bye!